Duha ka kaso sa pagpamusil ang natala sa Cebu ni ining weekend. Usa sa dakbayan sa Lapu-Lapu o usa sa siyudad sa Subo. Ang report ni Femari Nahita ang pagpamusil sa Sitio Lupa Abono, Barangay Pahak, City, Cebu, pasado launa una, Sabado sa hapon, Maras 8. Mato sa Lapu-Lapu City Police, nga nadawat nilang taho kalabo sa krimen human manawag ang concerned citizen. Padayon panggila sa kapulisan ng biktima nga nagsulubog itong nga jacket, rubber shoes og blue nga medias. Nakaangko ng biktima og mga pinusilan sa rekadayang parte sa lawas. Unong ka MT shells ang nakuha sa soko sa crime scene. Padayon ng investigasyon sa kapulisan pag sa biktima, motibo sa krimen ug sa suspitsado. Samtang patay usab diha diha dayon ang usa ka 24 anyos nga ex-convict human kini gipusil sa makadagang higayon sa nagbinugtong nga suspitsado sa sitio Lower Gutchan, Barangay Kiyot Pardo sa Cebu City. Nitong Biyernes sa gabi, Marso 7, ang biktima gila sa alias nga Junje, 24 anyos nga taga Barangay Tangke Talisay City. Matod sa kapulisan nga padayon pa nilang gisuta kung kun anong naabot sa lugar ang biktima kuyog ang iyang kapuyo. Matod sa mga nakasaksi nga mga bata nga sa pag-abot sa biktima, giduol kini sa na naglakaw o naginusarang inusarang suspetsado. Dayon po sila niinis sa biktima, makadagang higayon. Dali raw sab si batang misibat sospek sa kaysa ni abot ng lalaking nakamotorsiklo. Ang kapuyo sa biktima na ang nakapangayo og tabang sa barangay hall. Gitanaw nga motibo sa krimen ang pagkalambigit matod pa sa biktima sa duha ka insidente sa pagpamusil sa dakbayan sa Talisay ug may kalambigitan sa ginadili nga drogas Na priso na kinisod sa lima katuig tungod sa pagpamaligya og ginadili nga drogas. Gisubay pa usab sa kapolisan ang mga kuha sa CCTV sa dapit. Ang kaning background ani nga uh, victim no uh, na natag, nga patay nga rin sa iyo or sa Cebu City is uh, questionable no ang iya nga uh, background and uh, is found to be involved no in, in this in this kind of uh, incidents as well so uh, we consider na to na sa pag uh, backtrack na to sa uh, mga events prior siya nakita nga uh, patay aron hopefully matumbok na to kung uh, uh kinsa ang uh, buhat ani niya nga uh, krimen Obanicleo Lumayag, Fe Dumabok. Balitang Bisdak